Pansinin niyo tong si mother cat, guys. Ayan o. Tinatawag niya yan yung mga kuting niya. Ayan, sa likod. Mga anak niya yan. Tapos gusto niyang maging single. Ay, hindi pala maging single. Gusto niyang maging dalaga ulit. Ayan, sumusunod naman yung isa pa niyang anak. Ayan, oh. Wala silang kaalam-alam sa mangyayari sa kanila. Tapos maya-maya, ayan, success si mother. Isa lang yung sumama sa kanya kanina, kaya ayan, kinuha niya ulit yung isa pa. Nakabuntot naman yung kaawa-awang kuting, oh. Ang laking tiwala nila sa mother nila. At di pa talaga siya nakontento, ayan, sinundo pa niya ulit yung isa niyang anak. Yung mga kuting naman, parang takot na takot talaga sila sa nanay nila pagalitan. Kaya ayan, sumama. Parang mga tao lang din, natatakot sa nanay. After five minutes, ayan, nakumbinsi na niyang sumama yung isa pa niyang anak. Tapos pasusunurin niya yan, ayan. Ito namang walang mga kamuwang-muwang na mga kuting, sasama talaga sila. Lalo na at nanay talaga nila yung tumatawag sa kanila. Ayaw sanang sumama ng kuting na yan eh. Kaso sinundo talaga niya, yung kinagat-kagat niya yung sa likod. Kaya ayan, napilitan nang lumabas. Tapos sinundan ko naman kung saan niya dinadala yung mga kuting niya. Ayun. Ayun, naglalakad sila. Diyos ko, mother. Yan pala yung ginagawa mo sa mga anak mo. Siguro kung alam lang namin dati na ganyan yung ginagawa niya, nakukuha pa namin yung mga dating anak niya. Pinapasunod niya sa gubat tapos iniiwan niya. Tapos umuuwi na siya. Hindi na niya kasama yung mga kuting niya. Dati kasi akala namin namamatay lang yung mga anak niya. Yung as in babalik na lang siya, wala na siyang mga kasama. Hindi mo na talaga makikita. Ano, maliliit pa yan. Bali tatlo lang yung anak niya. Yan yung isa tumatakbo. Hindi kasi sanay sa, mana-, sa mga tao. Sinusubukan ko sanang kunin yan. Kaya ayan, natatakot siya. Natatakot din ako baka kagatin ako. Ang cute-cute pa naman, oh. Tinatawag ko pa yan eh. Ayaw talaga niyang lumapit. Hindi kasi sila sanay sa mga tao. Ayun nga yung isa. Ang layo. Tagong-tago talaga. Yun pala yung ginagawa ng nanay nila. Nililigaw sila sa gubat at di na talaga nakakabalik. Pag-uwi ng mother, single na ulit. At to the rescue naman tong lolo namin. Ayan, kinuha niya yung mga pusa. Galit na galit siya sa nanay. Buti na lang at di pa nakakalayo kaya nakita pa talaga namin. Salamat sa matandang to. Kasi mula nang malaman namin na yung mother cat pala yung may kasalanan, nakabantay na siya lagi.